Paalala, lahat ito ay pawang joke lamang. Kung sensitibo kayo sa issue, huwag nyo nang ituloy ang panonood.
Meron ako. I'll give you one account.
Lumabas na ang sinasabing account na di umano'y naglalaman ng milyon ayon kay Trillanes.
I believe he wants to be the richest man in the world. To be the richest man in the world.
Pero ayon kay Duterte, thousand lang daw ang laman nito.
Okay? Thousand lang.
Magkano po?
Thousand lang.
Thousands lang.
Dagdag pa dito, meron daw siyang tatlong mansyon. Kabilang sa mga mansyon na to ay ang Town Hall 8 na inatake ni Trillanes. Kabilang pa dito ay ang Town Hall 9 na nadepensahan naman ng kampo ni Duterte laban kay Trillanes. At ang latest na upgrade na Town Hall 11 na ginagawa pa lang ng kampo ni Duterte. Nakasaad din daw sa affidavit ni Trillanes na naglalaman ito ng 200 million gems, 2 million na gold, at 8 million na elixir. At matibay din ang ebidensya na gumagamit siya ng multiple account at siya ay naglalaro nito sabay-sabay. Pero pinabulaanan lahat ito ni Duterte at wala daw siyang account sa COC.
I can explain very well, legit, legit, legit explanation. I can explain very well.
Ang tanging account daw niya ay Candy Crush lamang.
Nothing?
No.
Come on. You know that's good. You know it's good. There's a smile. Oh, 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 almost. Did you not hear the joke?
I heard it.
Sabing account na di umano'y naglalaman ng milyon.
Ayon kay Trillanes.
I believe he wants to be the richest man in the world. To be the richest man in the world.
Pero ayon kay Duterte, thousand lang daw ang laman nito.
Okay? Thousand lang.
Paalala, lahat ito ay pawang joke lamang. Kung sensitibo kayo sa issue, huwag nyo nang ituloy ang panonood.
Meron ako. I'll give you one account.
Lumabas na ang sinasabing gold at 8 million na elixir. At matibay din ang ebidensya na gumagamit siya ng multiple account at siya ay naglalaro nito sabay-sabay. Pero pinabulaanan lahat ito ni Duterte at wala daw siyang account sa COC
I can explain very well, legit, legit, legit explanation. I can explain
laban kay Trillanes. At ang latest na upgrade na Town Hall 11 na ginagawa pa lang ng kampo ni Duterte, nakasaad din daw sa affidavit ni Trillanes na naglalaman ito ng 200 million gems, 2 million na.
Thousand lang.
Dagdag pa dito, meron daw siyang tatlong mansyon. Kabilang sa mga mansyon na to ay ang Town Hall 8 na inatake ni Trillanes. Kabilang pa dito ay ang Town Hall 9 na nadepensahan naman ng kampo ni Duterte.